Yung mga kabay, ito yung entrance namin papasok sa eskinita ng tinitirhan namin ni Bay Bini. Yan oh, liit di ba mga kabay? Alright. So yan, ang daanan ng mga motor lang mga kabay, tsaka tao. Wala na ibang dadaan dito kung motor lang, tsaka ano, mga e-bike hindi na rin kaya dumaan dito mga kabay, yung medyo malaki. So dito kami tumira ni Bay Bini dahil medyo mura yung renta, tsaka mas malapit lang kami sa lahat, no. So kami lang dalawa nandito mga kabay. Ang daming hose, ito yung papunta doon sa mga kabahayan doon sa unahan mga kabay, yung tubig na yan. Medyo mahirap ang daan pero maliwanag naman ito mga kabay. Safety naman dito mga kabay kasi gawa ng bawat kanto dito iskinita mga kabay may mga C C T V, no. So safety na. Ah, yan, marami mga tao nakahubad pa. Ayan, medyo paakyat dito mga kabay, iskinita na to maliit. Tapos kaliwa tayo rito. Alright. Yon. Ah, diretso lang dito mga kabay, basketball court. Tatawid pa tayo. Ayun, tumakbo na siya. Kinuha lang yung buwa, ay nung bola. <laughs> Umuwi. Ayan, oo, da, takbo siya mga kabay, takbo. Oh, kinuha niya yung bola doon sa mga naglaro. Ayaw niya siguro ipahiram. Alright. So, diretso lang tayo mga kabay. Iyan, no. So, may, medyo nandun pa tayo sa gitna banda mga kabay. Dito medyo palusong mga kabay. Medyo mahirap ang daan kasi lubak. Ayan. <clears throat> Tapos pagdating natin dyan, aakyat naman mga kabay. Pagdating dyan sa unahan mga kabay, kakanan tayo dyan. Yun na yung street na tinirahan namin ni Bay. Ayan. Dito mga kabay, yan, yan. Kulay green. Yan, yan. Kakanan ako dyan. Ayan, sa unahan na yan. Dyan yung mansion namin ni Bay. Alright.
Tayo.
Okay.
Ate Em! Dito na may-ari ng paparking!
Ayan.
Eh, okay lang.
Oh, dito mga kabay, yan, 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 yan. Itong pintuan na yan. Yan. Di hanggang dito lang tayo, magano na tayo mga kabay. Iikot natin yung ating motor para mas mabilis siyang makabalik. Ayan, alright. Grabe mga kabay. Ito yung tirahan ng mga mahihirap mga kabay tulad namin. Yan. Wow. Oh, yan, medyo mahirap nga iikot yung motor mga kabay kasi masikip nga.
Tapos, yan. Uh, may nakapark kasi dyan kanina, kinuha niya para ilagay doon sa unahan mga kabay. Kasi itong parking na to, yan sa tabi ng pintuan namin, dalawa kami ni Bay. Yan, yan, kinuha na yung motor niya kasi nakikiparking siya dyan. So ngayon mga kabay, ako naman magparking dyan kasi yan ang pintuan namin ni Bay, ni Bay Bini. Alright, so nandito na tayo sa mansion namin ni Bay. Ayan, may dadaan pero ano, ayan, yan, yan, pintuan. Yan pintuan namin, no. Di remote control yan mga kabay. <laughs> Ayan, galing sa biyahe, dito kami magpapahinga ni Bay kasi ito yung pinakauwian namin. Alright, so mura lang kasi dito pag uh, nangupahan ito mga kabay, mura lang. Kaya yun ang kaya namin. Alright, so si Bay pumasok na yata, walang tao yata dito sa loob. Yan, dito na tayo sa loob ng bahay mga kabay, tayo lang. Ayan. Kailangan na nating magpahinga muna ng ilang oras, tapos babaya, babiyahe rin tayo ulit. Ayan. Tanggalin muna natin yung ating damit kasi medyo mainit mga kabay.
Tanggal muna tayo.
Right?
<laughs> Mga kabay, grabe.
Ayan.
Yan.
Tapos, idlip.
Right?
Mamaya biyahe ulit mga kabay. Okay. Binuksan na natin. Alright. Walang tao mga kabay. Yeah, tis-tis lang tayo dito sa area na to mga kabay. Ah, balang araw uwi din ako ng probinsya, no? Ah, mga isang taon na lang mga kabay, uwi na ako ng probinsya. Ayaw ko na dito sa Maynila. Ah, doon ako maghanap buhay sa probinsya para sariwa ang hangin doon mga kabay. Kahit medyo maliit ang kita, at least maganda yung hangin doon. At maluag mga kabay, hindi tulad dito. So tis-tis lang kami ni Bay dahil ito yung pinakamalapit namin sa lahat. Yan, shout out sa lahat. Grabe. Ayan, punasan natin itong mukha kasi malikabok mga kabay. Alright. So mamaya maya alis na rin tayo mga kabay, no? Kasi tayo lang dito. Si Bay may pasok. Ayan. Alis na naman tayo. Alright. So yan, galing na tayo nagpahinga, no?
Five minutes later.
Oo.